Hi guys. Ayun guys, oh. Ang hirap magpadala sa cargo sa Pilipinas gawa ng ito nga problema. Ayan. Ayun oh. Oh, di ba guys? Hirap talaga. Ayan. Sakit sa ulo. Oh. Oh my God. Kapagod. Di ba guys, sobrang hassle magpadala ng cargo. Magpa-cargo, magpa-cargo, maraming abubot. Ay, buhay. Ayun guys, oh, sayang naman yung mga kortinas. Kasi sa Pilipinas, mahal to. Kaya, ayan. Mabango na siya, mabango. Ayan guys, ganito mga tuwalya. Padala natin sa Pilipinas. Ayan.
Meron tayo. Hindi tayo makapagsalita kasi nandito yung amo ta. Amo natin guys. Yung amo natin is nandito. Meron tayong abubot. Hirap magpakargo. Ang daming abubot. Diba guys? Nakakapagod magpakargo, diba? Kung alam nyo lang, nakakapagod. Mahirap magpakargo. Ayan, sa ilalim na yung mga damit. Hi guys, yan na yung ating mga abubot. Kung ano-ano na lang, may kape, may ano siya, may mga sabon, panghugas, ayan, sangkalan, kung ano-ano pa dyan. Mayroon tayong rice cooker, mayroon tayong sabon na panglaba. So, ayan guys. Ito naman, mayroon tayong mga ganito guys. Para sa mga chikiting. Ayan. Magsasawa sila dyan. Kulang pa nga yan guys. Ito, mayroon naman tayong mga kung ano-anong abubot. Ayan, mga naipon natin. Iba-ibang ano, brand na shampoo. Ayan, body shampoo. Mayroon tayo ditong spaghetti pasta. Ayan, noodles, Milo, mantika.
Ayan yung relo. Siyempre yung mga kapihan. Ayan, alam nyo na kung ano yan. Ha, may plancha. Siyempre guys, may palaman. Saka ayan mga, ayan, mga pang-ayuda. Pang giveaway natin guys, kulang pa. Kung marami pang kulang. Ayan, di ba? Kunti pa yung ating nabili. Inaano ko lang kasi para mayroon akong makikita sa YouTube na ganito yung aking pinadala guys. Ayan, di ba? Meron tayong Sunsilk. Saka ayan, Dove, D I Y. Ayan, one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, ayan, may sampu tayo na shampoo. Dito guys, may tig-isa na shampoo. So, pitong shampoo lahat yan. Yung mga ganito, mga D I Y. Tig isang kilong asukal. Kaya mabigat yan eh. Yan naman. Kunti pa nga lang guys yung nabili ko. Mas marami yung kape. Marami yung kape. Mayroon tayong ano dito, yung mushroom na dry. Kulang pa yung nabili ko guys. Kunti pa yan. Ayan, kailangan pa nating mamili. Dahil hindi pa ata mapupuno yung ating box. Ayan guys, dito naman yung ating kumot. Dalawang kumot. Yan na, kalahati na agad oh. Meron tayong mop. Kalahati na agad yung box. Tingnan natin kung magkakasya. So, ayan na guys. Ay nako guys, mahirap mag-ipon ng mga ganito na ipadadala. So, di ba? Yan, kailangan natin ilagay dyan, oh. Ayan. Para ano, mapuno. Kasi pag hindi puno guys, mahirapan tayo. Dapat puno. Hmm. Sa ilalim asukal. Para pag ano, hindi na ako bibili. Yan ang diskarte natin guys. Ilagay ko lang yung camera. Ayan.
Para mapuno na yan guys, pinailaliman ko siya ng asukal. Isang kilo. Kasi mura ang asukal dito. Ayan, puno na. Para hindi siya mag-uga-uga pag nasa kargo na. So, ayan na. Oh. Oh, diba guys? Ganyan lang kasimple. Mag, mag ano, mag, ano tawag dito? Mag, meron tayong D I Y. Ayan, D I Y. Ilan ba yan? Tatlong D I Y. So, meron pala akong D I Y na walo guys. Kasi dito tig-isa. Pito yan lahat na ipapamigay ko. So, tapos ito meron tayong ganyan. Body wash. Ilan na ba yung Dove? one, two, three na Dove. four. May conditioner ata to eh. Lahat shampoo. O, isang conditioner. Lotion isa. So, meron pang ito. Colgate naman guys, marami. Nandun pa sa box sa ilalim. Meron pa dito. Ayan guys, meron pa tayo dyan. Colgate. Sa kanya. four, five, six, seven, eight. Walo lahat. So, ayan na yung ating uh, kuwan, mga kuskus balongos. Dito guys, pag nagbili ng toothpaste, ayan, libre lang yung mga cup na yan. Kaya nakakaipon tayo. Hmm. Kulang pa yung groceries. Isang ano pa, isang bagsakan pa ng pag ano, pag grocery natin, kulang pa siya guys. Kailangan pa natin bumili para marami pa tayong mabigyan. Ayan, di ba? Kaso napagod na ang person. Kaya, ano tawag dito? Yan lang muna ang nabili. Susunod naman guys. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Yahoo! Yan na yung ating ipa dadala sa Pilipinas guys. Ayan. Yan na. Hmm. Yan, yan, yan. Hindi na tuloy ako nakatulog ngayon. Kasi ito na yung inatupag. Imbes ng pahinga natin, hindi tayo nakapagpahinga. Bye-bye guys.